Hindi umano nawawala ng mga offer sina Bea Alonzo at John Lloyd Cruz para sa reunion movie na matagal nang inaasam ng kanilang mga fans. Sinabi ito ni Bea nang interbyuhin ni Nelson Canlas. Ayon kay Bea, sa ngayon ay wala pang plano kung kailan sila muling magsasama ni Lloydie sa isang project. “So far wala pang plano pero to be fair naman parang hindi naman nawawala ng offer pagdating sa aming dalawa,” ani Bea. Dagdag pa ng aktres, naghihintay lamang sila ng tamang proyekto. “Siguro naghahanap lang kami ng tamang proyekto na pareho that we both can agree on, and something that would represent us right now, where we are at in our lives,” sey pa ni Bea. Ano ang sa inyo sa balitang ito?